Kakaibang bagay na tumutubo sa mais? Napakamahal pala at labis na pinagkakainteresan? Bakit kaya? Nakakita ka na ba nito sa inyong maisan? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang kakaibang gamit at importansya ng animoy mikrobyong ito na sa mais kadalasang makikita. Magkano na nga ba ang presyo nito ngayon sa merkado? Ano nga ba ang bagay na ito na tumutubo sa bunga ng mais? Kung ikaw ay laking bukid o laking probinsya, marahil ay nakakita ka na nito. Ito ay animoy amag na tumutubo sa puso ng mais, lalo na nga sa panahon ng tag-ulan. Ito ay tinatawag na corn smut o corn fungi. Dito sa atin sa Pilipinas, ito ay kinaiinisan dahil animo ito ay peste sa mga maisan na nakakasira sa maganda at malusog na bunga ng mga mais. Ang fungi na ito rin ay bunga ng karamdamang panghalaman na kung tawagin nga ay Ustilago maydis. Animo ito ay mga may lambot na sako ng mga amag o fungi na nahahawig sa mga kabuti. Maari bang kainin ang corn smut? Aba oo, ang bagay na ito ay kilalang delicacy sa Mexico na tinatawag nga nilang huitlacoche, na kadalasang ginagawang dessert at palaman sa tortilla o sangkap sa mga sopas. Ang fungi ring ito ay animoy lasang kabute na malinamnam at malambot. At pinagkakaguluhan pa nga sa mga farmers market dahil madalas ay nagkakaubusan ito. Ang fungi na ito rin o corn smut ay nagkakahalaga ng $25 per kilo o 1,250 pesos sa atin. Kapag naluto naman ito ay maaaring umabot na sa 5,000 pesos ang halaga nito, na unti-unti pa ngang nagmamahal sa paglipas ng panahon.
Itinatapon mo rin ba ang gitnang bahagi ng prutas na ito o ng pinya? Kung gayon, panoorin mo muna ang videong ito sapagkat itinatapon mo pala ang pinakamasustansyang parte nito. Hello, what's up? Your Best here. Sa videong ito ay alamin ang mga pakinabang at gamit ng bahagi ng pinya na madalas ngang itinatapon at binabaliwala, ang pineapple core o ang alibutod nito. Ang pinya o Ananas comosus o pineapple sa Ingles ay isang tropikal na halamang kilala dahil sa sariwa, matamis at malinamnam nitong lasa. Isang klase ng halaman na nagtataglay ng mga bunga na animoy napabalibutan nga ng maraming mata at mga dahon na mistulang korona. Masarap ang bunga ng pinya sapagkat ito ay mayaman sa mga nutrients at sustansyang kailangan ng ating katawan. Subalit iilan lamang ang nakaalam o nakababatid na maging ang core nito o ang ubod ay labis palang kapaki-pakinabang. At kadalasan nga ay inaalis ito at agad ay itinatapon lamang. Subalit batid mo ba na ang bahaging ito pala ng pinya ang labis pang mas masustansya at nagtataglay ng mas puno at mas malakas na konsentrasyon ng mga sustansya? Ito ay ang enzyme na kung tawagin ay bromelain. Ang bromelain ay isang digestive enzyme na matatagpuan nga sa pinya, lalo't higit ay sa core nito. Nasa mundo nga ng medisina, ito ay isang mahusay na magagamit bilang anti-inflammatory at anti-swelling agent. Subalit maliban pa rito ay napakarami pa nitong gamit. Kaya wag mo agad-agad itapon ang alibutod, ang gitna o ang core ng kakainin mong pinya, sapagkat ito pala ay mainam na panlaban sa cancer. Kung kayo ay mayroong problema sa bituka o sa inyong tiyan, mainam rin itong solusyon. Napaka-epektibo rin ng pineapple core bilang pantulong sa pagpapabilis upang makarecover mula sa operasyon o sa surgery ng isang pasyente. At mahusay ring panlaban, lalo na nga sa mayroong mga allergy o kaya naman ay asthma. Kung sakali naman na mayroon kayong sinus infection o rhinosinusitis, makatutulong rin ito upang maiwasan ang mas malala pang infeksyon nito. Kung ikaw naman ay mayroong rayuma at palaging sumasakit ang tuhod, makababawas din ito ng pananakit na nararamdaman. Lalo't higit ay mahusay ito sa pagdadayet o pagbabawas ng timbang.
Subalit papaano mo nga ba ito kakainin? Maaari mo itong i-blender kasama ng pipino o iba pang prutas bago inumin o gawing smoothie. Maaari mo rin itong hiwain ng maninipis at saka i-bake upang maging crispy chips. Mainam din itong gadgarin at saka itopping sa oatmeal, sa salad o kaya naman ay sa paggawa ng mga special sauces sapagkat ito ay nakadaragdag ng kakaibang flavor. Maaari mo rin itong pakuluan at saka katasin upang itoppings naman sa mga pastries at saka sa mga cocktails. Hindi ba't marami pa palang pakinabang ang gitnang bahagi ng pinya? Kaya naman next time ay huwag mo na itong basta-basta itapon pa dahil hindi lamang useful ay marami pa palang sustansya. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.